So ayun mga kamotorista, nandito tayo sa Sala Road ng Cabuyao, Laguna. Makikita natin traffic sa unahan natin. So umulan maghapon, siguro baha do sa unahan nito. Kasi yung area dyan sa unahan, nakagroove yung semento. And then bumabaha talaga. So tingnan natin bakit traffic dito. So sa unahan din ito yung ibinilag ko nung nakaraan na pinakamahabang tulay dito sa Cabuyao. So makita natin yung gilid oh. So yung gilid matubig, malamang baha dito. Makita natin oh, napakatubig. So ganito yan dito pag umuulan, lagi nabaha yung area na to. Baha! Dapat pa sa gilid. Makita natin mga kamotorista, lalim na ng tubig oh. Baha daw sabi ni kuya. <clears throat> Check natin. Sana di lubog. So may mga humintong motor oh. Siguradong malalim. Uy, mukhang malalim yung tubig. Woohoo! Ito na mga kamotorista, oh, kita na natin oh. Ah, umaalon-alon pa oh. Mukhang malalim. So ganito sa area na ito mga kamotorista, pag tag-ulan, nilulubog ng tubig talaga. Kita natin oh, lalim oh. Sana wag lumubog. Woohoo! Oh, di ba? Bumaba sa area na to, ayan, makita naman natin. Oh, napakalalim oh. Uy, naalon! <laughs> Dapat dito, ang gilid. Oh, baha oh. Ayan oh. Oh, lalim, di ba? Pwede na maglangoy mga kamotorista oh. And then dito rin sa side natin dito. So ganun dito sa Cabuyao. Pag nilusong ko ito dyan sa kanan, siguradong malaki yung lubog nito. Haha. Yari na! Ang lalim! Woohoo! Ito mga kamotorista oh. Sino? Lalim yan. Oh, umaalon-alon oh. Grabe. Ah, ang laki! Woohoo! Woohoo! Huwag lang masagi! Woohoo! Ang lalim! Woohoo! Ay, grabe! Basa na sapatos ko! Woohoo! Grabe, umaalon-alon pa oh. So, ganun dito sa Cabuyao, Laguna mga kamotorista. So, nagkakaroon ng ilog pag maulan oh. Pwede na maglangoy oh. Di ba? Pwede na maglangoy. Oh, lalim! Pag binaba ko yung paa ko, yari na. Basa ang sapatos. Woohoo! Daming tumigil oh, sa gilid oh. Ayaw ilusong oh, lubog yung motor natin. Grabe, umaalon pa.
Oh, grabe dito sa Cabuyao. Pag tag-ulan. City of the River. Hirapan yung motor na natin ah. <laughs> Nahirapan ang umarangkada. The City of the River, Cabuyao, Laguna. Ito natin mga kamotorista oh. Para talagang ilog yung mga dinaanan natin doon. Grabe. Pinasok yata yung panggilid natin ha. Nahirapan ang barangkada. So ayan, nag-cause pa ng traffic dahil nga pag nabaha, wala nang hatak yung motor natin ah. So ayan mga kamotorista. So baha din dito sa area na to sa dinadaanan natin shortcut oh. Ang lalim ng tubig. Yung tubig oh mga kamotorista. Ah, putik na alon. Ha, lalim. So ito naman yung sa lugar ng Barangay Banay-Banay dito sa Cabuyao. So grabe ang tubig oh. Umaalon talaga. So dito nang galing oh. It is school yan oh. Yung lugar na yung mga kamotorista. Tingnan mo na umaalon oh. Lakas ng alon. So ayan, grabe baha. Maghapong umulan. So ito yung naging resulta. Tama na mga dinadaanan nating area dito. Buti na lang humupa na ng konti ang ulan. Kung hindi, mas malalim dito yung tubig. Lumulubog talaga dito yung... Hoy! Lumulubog talaga dito mga gulong ng motor pag naulan. Putik. Tuloy-tuloy ang patakbo na ni alam na may mga motor. Talbuhan tayo dun ah. Basa tuloy yung pantalon natin. Grabing area no mga kamotorista. So bahain sa lugar na to. Sira kasi yung barado kasi yung mga kanal o yung creek na tinatawag dito sa area dito. Kaya siguro bumabaha. Baha na naman mga kamotorista dito sa area na to. Pangatlong baha na to na madadaanan natin. So grabe to subdivision oh. Lumulubog talaga sa tubig. Oh, ito pa. Grabe. Oh, di ba? Daming area dito sa Cabuyao na binabaha pag umuulan. So creek ang gilid nino, siguro barado kaya di makadaloy ang tubig. Uy! Nalulubog na tayo, nawala na ng hatak. Ay, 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 ay!
Putik, nawala ng hatak motor natin ah. Pinapasok na yata yung loob ng motor ko. Grabe. Basa na yung sapatos natin. Grabe. Kamali tayo ng dinaanan. Dapat pala nag-highway na lang tayo. Ito pa, oh, daming wrong decision. Napalaban tayo sa baha.